Hi mga Bessie ko! A day in my life as a cute vlogger! For today's mini vlog nga ay isi-share ko naman sa inyo ang aking morning skincare. Siya nga pala mga Bessie ko, nakapaghilamos na ako dyan. Pasensyahan nyo na nga pala yung background ko kasi medyo maingay. At di ko nga alam kung tama yung ginagawa ko kasi first time ko lang talaga ito. By the way mga Bessie ko, nagmo-moisturizer na pala ako dyan at ang gamit ko ng moisturizer ay Soothing Gel Niacinamide. Palagi nga ito dumadaan sa F Y P ko kaya napa-order na talaga ako. Hindi naman ako nagsisi na nag-order ako nito kasi ang lamig niya sa mukha at nakaka-moisturize pa ito ng skin. At kapag gumagamit din kayo nito mga Bessie ko, patuyuin nyo muna bago kayo pumunta sa next step ng inyong skincare. At yung last step ng aking skincare ay yung sunscreen. Di talaga mga Bessie ko mawawala yung sunscreen sa aking skincare. Kasi kaya niya tayong protektahan sa init ng araw. Buti pa yung sunscreen, no? Marunong magprotekta. Eh yung crush mo kaya? Eme! May pahugot pa si auntie nyo eh, no? And by the way mga Bessie ko, biniblend ko na pala yung sunscreen sa aking mukha. And yun lang mga Bessie ko. Thanks for watching!